Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo ngayon mismo? Lalong-lalo na sa matagal na panahon ay hindi na siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang hindi pagpaparamdam ng partner mo sa'yo. At sobrang miss na miss mo na siya at gusto mo na siyang makausap, pero hindi mo magawang ikaw ang mauna na tatawag sa kanya. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay magmamakaawang tatawag sa iyo ngayon mismo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At dapat palagi kang positibo at one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat ito sa palad mo. Pangalan at apelyido niya ng isang beses at sa ibaba, call me now. At pagkatapos mo na itong masulat, ay ilapit ang palad mo sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lamang ito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung okay na kayo at nag-uusap na kayong dalawa at palagi na siyang tumatawag sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.